Hello eighteens! Congratulations sa S B nineteen dahil pasok sila sa Korea, Top Korea Artist. Ito ay uh, based sa Korea at uh, sila yung K-pop at Korean music community na nagsusurvey ng uh, sino ang pinaka-top na mga singer sa Korea. Ito nga number eight ang S B nineteen. Kaya naman congratulations at uh, ito din ay big deal at uh, highlight at big milestone sa karera ng S B nineteen. Isipin nyo guys, top ten, top eight ang S B nineteen. Sa dami ng singer sa Korea, pasok ang S B nineteen at ito ay report ng isang uh, fan page na Genius Korea. Kaya naman congratulations!
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.